Ang pole dancing ay isang paraan ng pagsalubong sa maligayang pagdating ng Diyosa ng dagat na si Mazu sa Taiwan. Ang kilalang Mazu ay nanggaling sa China at dumating sa siyudad ng Taichung sa Taiwan itong linggo. Ang Diyosa ng dagat ay iikot sa Taiwan sa loob ng 5 araw kung saan libo-libong katao ang magtitipon para sa kanyang paglalakbay at para na rin mapanood ang pagpo-pole dancing ng 20 magandang babae. May libre ng show, may libre pang pagkain. Pagdating ng Mid-Autumn Festival ay magsasama-samang muli ang mga Mazu na nakakalat sa 20 bansa at ang ibang Diyos at Diyosa na nakalagay sa mahigit na 300 templo sa loob ng Taiwan. May mga nagsasabi na ang pole dancing ay kailangan palitan ng mas tradisyonal na pagdiriwang dahil ang ganitong klaseng pagsayaw ay nakakawalang galang sa mga Diyosa. Pero may mga nagsasabi rin na ang pole dancing ay nakakaakit ng atensyon ng maraming tao at ito ang nagpapasaya kay Mazu.